Si Evelyn ka!
Mga katumpak, so panibagong araw, panibagong video, pero pa ngayong araw na to is uh, parehas lang naman yung araw na pagpunta namin dito sa Zambales, pero right now, susubukan namin mag jet ski, tapos yung ibang kasama namin is uh, mag uh, banana boat. So ayan sila. Oh guys!
Hello mga katumpak!
This What's up, what's up, what's up, what's up, what's up? Ah! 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 So si Paring Mac ang kasama ko sa jet ski.
Jet ski.
So what's up, Paring Mac? Salamat sa libre, Paring Mac.
Ng buhangin.
Okay. <laughs> Dito sa Subic, may kakilala kami dito, kumbaga uh, tropa. Nel, halika. Shoutout ka muna sa vlog natin. Ito yung kakilala natin dito sa Subic na tinutuloy natin tuwing ano, tuwing punta natin dito sa Zambales. So, good luck. Salamat sa iyo, pare. Hello. Hello. Tapos ang tropa niya.
Tropa ko, tropa ko.
Mga bro! Hi kayo sa vlog ko.
Hi.
Okay.
Hello. Hello, Mike T V.
Okay.
Hello.
Panoorin niyo mga pare ko.
Opo, opo.
Okay, sige, sige. Sir?
Opo, sir. Dito lang po kami. Dito lang po sa
Okay, sige po. Nice to meet you mga sir ah.
Mike, ano, sir? Anong sa YouTube?
Mike T V Katumpak.
Mike T V.
Oh, Katumpak. Okay, salamat po ah.
Makikita niyo yung mga mukha niyo doon, sir.
Okay. So, ayan mga katumpak. Um, waiting kami sa ano, sa banana boat then jet ski. So, kung makikita nyo, maraming mga nagra-rides kasi open na dito sa Zambales. Ayan sila. Kumbaga, mga family.
Ito, may lifeguard dito.
Hi kuya.
Open dito, ma'am. Open po rito.
Open na po, open na po. Okay, si kuya.
Wala pong nagpa-face mask dito along the bay.
Okay, kuya, ano pangalan niyo po?
Ah, ako si Masi Corpus, isa sa mga lifeguard dito. Ah, I guarantee you, bihira na kami mag-face mask dito sa area ng beach.
Okay, si ayan si kuya. Oo. Kasi zero. Wasalbis.
M G C Q to M G C Q, kung makakalusot kayo sa, sa highway, pwede na kayo pumunta rito sa Subic.
Okay, shout.
Mag-enjoy kayo sa mga beaches.
So ayan.
Island hopping.
Shout out kay kuya.
Shout out, Masi Corpus.
Isa Masi Corpus.
Welcome to Subic.
Okay kuya. Salamat kuya.
Thank you, thank you. Oh, shout out dyan, oh, shout out, shout out.
Yung mga tropang gobang.
What's up, what's up, what's up, what's up, what's up, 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 up.
<laughs> Gago. <laughs> So ayan mga katong. Sige na pre, dito. Sige na pre.
Dolphin muna.
Dolphin, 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 dolphin.
Chupami mo niya, nyo? Dolphin muna, pre.
Mm.
Dolphin muna.
Oo muna dyan, pera.
Game na ba yan?
Okay.
Ay, sama! Sama!
Ang baba ng dolphin.
Baba! Puto, dolphin ulit! Dolphin!
Baba ng dolphin. Yung medyo mataas yung dolphin.
Babalik yan, babalik yan, Dolphin, babalik yan.
Dolphin, dolphin! Oh, bumalik ulit yung dolphin!
Babalik yan.
Ang baba ng dolphin, pre.
Yung papi mo niya.
Taasan mo naman yung dolphin, pre.
Ina niyo, magubad na lang kaya ako.
Baba ng dolphin.
Is two fifty per head.
Yes. Yeah, yeah.
two fifty per head sa banana boat. So, affordable, di ba? Affordable?
Yes!
Okay.
Afford, very afford, very afford, very afford.
Very afford sa walang pera.
So, mura-mura.
Dahil libre lang.
Salamat, Shopee!
So, bali ang nang libre sa akin din sa jet ski si Sir Mac.
Yan o!
Okay, shout out.
Ano, the only
<laughs> Ayan.
Shout out!
one.
Katumpak!
Oh, yan. Ayun oh. Katulad nun. Ayan sila nga mamaya. Ganyan kami. Woo!
Kailangan, ay tangina, ang lupit nun, may nakaangkas sa harap.
Ang ganda, no?
Meron.
Ganda, ang ganda.
Hindi, request lang yun.
<laughs>
Wow. Ako monster si Black Ball Dolphin.
So ayun mga katumbak, umatras yung black dolphin namin. Sabi nila. <laughs> Wala pa eh. Wala pa yung amin.
May tayo, may tayo!
May tayo.
Tayo!
<laughs> Ano may tayo?
Ayun!
Sa Choco Butternut!
Wala na, wala na.
Gaya patagilid kuya!
Humawa kayo mabuti. <laughs>
Sino dito?
Si Utol. Sana kuya, kaso pwede ba dito? Kaso wala pa yung jet ski. Sa jet ski kami kuya.
Dadaanan daw natin.
Ah, pwede ba ako sumabay na doon?
Daanan na natin.
Oo, oh, kaya magbayad siya.
Para makuhanan yung ano, yung sa jet ski. Ay dito. Kasi kasi nasa vlog.
Tama siya, siya mag-video. Sa likod siya.
Oo, oo. Kasama ka na rito.
Ganito na lang. Hindi sir, sakay ka na sa akin sir.
Siya lang.
Tapos doon ka na lang mag-start.
Ayun. Okay, sige, sige, sige.
Oo, oh, doon ka na mag-inquire, sir.
Okay, sige. Sige, sige, sige. So, ayun mga katumbak, sak sakay muna tayo sa ano, sa jet ski na with uh, boat.
Ilan po ba dito dapat? Sama ka na! Sampu pala eh.
Okay. So, andito yung mga tropang ano. <laughs> Thank you, thank you, thank you mga tol. Okay. Subscribe niya ha. Salamat. <laughs> Hindi, hindi, hindi.
Bigay na lang sa bigay natin yung life jacket sa kanya.
Ay, ito question.
Tapos angkas ka na lang sa akin.
Sasabay lang naman ako.
Ikaw, ikaw gagamit ng jet ski, boss?
Oo.
Ah, sige po.
Bale, dalawa kami babalik ako rito.
Sayang B kasi kanina sabi mo ayaw. Yan, pataubin mo kami.
Saan ako? Sa likod? O harap?
Kasi vlog to eh. Kailangan nyo may ano.
Pwede na ako sumakay.
Yung may trail. May trail kasi kasama ka sa vlog eh.
So, ito mga men. Sasakay tayo dito sa jet ski ng ano, na hihila dito sa banana boat nila. Then, kasi susunduin natin yung ano, yung jet ski na sasakyan natin. So, what's out? Okay, ready, ready! Okay. Okay, sige. So, shout out kay Kuya. Ano pangalan mo, Kuya? Shout out kay Kuya Alex. Ah, ano namin. So, yan na.
Ready na ba kayo?
Nawala yung antok ko.
<laughs>
Actually, antok na ako eh.
Ayan.
Wala, wala. Wala pa, wala. Oh, yeah, what's up? Ah, shout out nga pala sa Caloocan. Fuck you. Thank you.
Ah, si Kuya.
Oh, balik kayo rito sa Subic. Ito, open na, open.
Ikaw na, B. Ikaw na maglista.
Okay, sir.
Pagpapalit kayo ito, tandaan lang. Para baka hindi mapansin, hindi dito.
Oo, spot lang yung dating, sir. Oo, oo.
Mahaba to, mahaba yung bato niyan.
Okay.
Island. Malayo pa lang, may
Okay. Ito yung kasama ko. Tapos mas tayo na, sir. Okay. Ito, sir. Oo. Dahan-dahan na lang.
Paano lang. Lalagyan ng gamit. Oh, good. Papabalikan ka.
Okay, sige. So, ano yung mga katumbak, uh, magsasign muna tayo ng waiver para dito sa... Para saan yan, sir?
Sa jet, baka masira nyo, may bangga nyo. So wala, walang kasalanan yung jet ski kasi kayo yung nag-drive nito eh.
Okay, sir. Sige, sir.
Bali, bali, kayo magkakaroon ng problema.
Okay, sir.
Ah. Siya nag-drive, printed name sir.
Oo.
Kasi pinaliwanag kasi ni Arnel, kasi kala ko banana boat ko. Ah, hindi pinaliwanag.
Mm.
Yung eh. Wala akong life jacket.
Okay, sir. Sige, sir.
Puntahan natin sila.
Sige po. Sama ko na dun. <laughs>
Boss, pwede na namin po. Pwede nyo, habulin nyo na lang kami, gitna na lang kayo. Pagkano na kami sa gitna.
Okay, sige, sir. Sige, sir.
Para gagano'n kami, habulin nyo na lang kami sa gitna.
Okay po. Sige po.
Ilang ikot tayo, tol? Tatluhin mo ah.
Hindi ka si Marian! Si Evelyn ka! Hindi na, ha?
Tayo. Sabihin ko tapos ikaw naman.